Mga ka-idol, bagong project po namin ito mga ka-idol. Uh, ito pala yung area po namin mga ka-idol na kailangan po namin pipingan sa electrical mga ka-idol. Ito po mga ka-idol, oh. Uh, kailangan po namin tapos ito sa pagpiping mga ka-idol kasi mamayang gabi mag-concrete po, flooring po kami mga ka-idol. Yung nauna po mga ka-idol, yung mga uh, plumber po natin mga ka-idol, nakaabang na po sila ng P V C. Kami wala pa mga ka-idol. Tiningnan po namin yung area mga ka-idol. Uh, uh, ito po ka-idol, yung plano po namin mga ka-idol, medyo madali lang po ito mga ka-idol, uh, outlet lang. Kaya nagprepara po namin kami ng P V C mga ka-idol para sa aming outlet. Uh, ito pala ka-idol, yung kasama po namin bagong electrician mga ka-idol. Uh, ito po ka-idol, na umpisa na po kami idol. Meron na kaming natapos mga ka-idol. Dito po namin, meron po itong panel board na uh, four branches dito ilagay mga ka-idol. At saka dito po mga ka-idol, meron po na, na rin ma, uh, panel board na four, four branches mga ka-idol. Uh, uh, ito po ka-idol, medyo marami, marami na po kami natapos mga ka-idol. Yung sa plano po namin na sunod na po namin mga idol. Kunti na lang po mga ka-idol. Uh, dito po mga ka-idol, meron po rin uh, panel board na ilagay po namin dito, four, four branches pa rin mga ka-idol. Medyo madali na po ito pipingan mga ka-idol kasi outlet lang lahat yung pinapipingan na po namin at saka home run ng panel board namin sa patungong uh, M D P po namin. Uh, ito po ka-idol, yung medyo busy-busy may lahat ito mga idol, yung, yung lahat, yung mga steel man natin, plumbing, uh, medyo patapos-tapos la mga, mga ka-idol. Kaya kami po mga idol, patapos patapos din, din kami mga idol. Uh, yung iba mga idol, kaya yung gabi mga idol, oh, na-steel matting yung lahat. Saka ito po idol, malapit na po kami mag uh, concrete flooring. Uh, medyo busy may lahat mga idol. Ito pala yung kung ano yung pumpkin mga idol. Ready ready na po sa buhos namin mamaya mga idol. Uh, ito po mga idol, yung overtime po kami ngayong mga, mga idol. Uh, so ito mga idol, uh, nag-umpisa na po kami mga idol sa pagbuhos. Ito pala ka idol, oh. Nabuhusan na po ni sa kalahati mga idol gamit ng pumpkin natin. Uh.
Ganito kami lahat mga kaidol, nagtulong-tulungan lahat sa pagbuhos kapag may merong buhos mga kaidol. Kami, kami po mga kaidol, nagpatuloy po kami sa pagpiping mga kaidol, papunta ito sa M D P namin. Dito na po namin ilagay yung M D P namin mga kaidol. Uh, ito, ito lang po muna mga kaidol. Maraming salamat sa, sa panonood.